Kathryn Bernardo, galit pa rin kay Daniel Padilla, ayaw marinig ang pangalan. Muling naging laman ng mga usap-usapan sa social media ang kapamilya actress na si Kathryn Bernardo dahil sa mga pagbabago nito matapos ang naging hiwalayan nila ng kanyang boyfriend na si Daniel Padilla. Bukod sa pagbabago ni Kathryn Bernardo sa mga uri ng damit na kanyang sinusuot at pagpapakita sa social media sa mga bagay na dating inaayawan at ipinagbabawal ni Daniel Padilla noon. May mga nagsasabi ring pinagbabawalan na rin umano ng aktres na si Kathryn Bernardo ang kanyang mga kaibigan na banggitan ang pangalang Daniel sa tuwing magkakasama sila. Sa kamakailang episode ng online show nina Cristy Fermin na Showbiz Now Na, ipinahayag niya ang nakarating sa kanyang impormasyon patungkol sa paraan ng pagmo-move on ng aktres na si Kathryn Bernardo sa kanyang dating nobyo na si Daniel Padilla na nakarelasyon niya sa loob ng mahigit 11 years. Ayon kay Cristy Fermin na nakarating sa kanya mula sa kanyang mga mapagkakatiwalaang source na isa sa paraan ni Kathryn Bernardo sa pagmo-move on ay ang iwasan nilang magkakaibigan na banggitin maski ang pangalan ng aktor na si Daniel Padilla. Ayon pa kay Cristy Fermin, lahat ng mga Daniel ay nadadamay sa pagmo-move on ni Kathryn Bernardo dahil ayaw na umano ng aktres na naririnig ang pangalan nito. Dagdag pa ni Cristy Fermin na nasa stage pa umano ng moving on si Kathryn Bernardo mula sa matinding heartbreak, kaya naman maiintindihan naman siguro dahil lahat naman siguro ay magkakaroon ng ganitong emosyon. Ipinahayag pa ni Cristy Fermin na may dalawang gasgas na linya na ginagamit ang mga babaeng katulad ni Kathryn Bernardo. Una na rito ang "Change topic please," ang pangalawa at mas harsh ay "Please don't say bad words." Matatandaan na naging kontrobersyal ang hiwalayan nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo dahil sa mga naglabasang issue patungkol sa pambababae at pangangaliwa ni Daniel Padilla. Bagamat wala namang pahayag at paglilinaw si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo patungkol sa totoong dahilan ng kanilang hiwalayan. Marami ang naghinalang may katotohanan ito dahil napabalitang ayaw nang makasama muli ni Kathryn Bernardo si Daniel Padilla sa kanyang mga future projects.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!